Ay, ang ganda, ang ganda, oh.
Nanunulak.
Medyo lumalaki na guys yung mga waves. <laughs> Aray ko. Nabasa na guys ang aking Tara, kape tayo. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa aking channel. And for today's video guys, ay papunta po kami sa Barangay Omawas, Maydolong, Eastern Samar. So mapapaisip or mapapatanong po kayo kung ano po ang meron sa pupuntahan po namin. Ang meron po doon guys ay magandang view ng dagat. So samahan niyo po kami mga kaibigan, pakita ko po sa inyo.
Hi guys!
Hi guys, welcome to my channel. I'm Benjamin.
Hi guys! Welcome to Shereen Cafe Vlogs.
Nandito po kami ngayon sa Omawas.
Coconut, coconut.
What? Jewel?
What? I have Disneyland.
Ang ganda-ganda naman ng Omawas.
Yeah. It's really hot. I mean,
Okay. That's okay. I don't like to write. Oh. <laughs> Oh my God!
For today's video, nandito po tayo sa...
Ang hina ng boses mo, ante.
Oh my God, ang ganda dito. Oh! Nabasa na ako guys. By the way guys, ito po ay makikita sa Barangay Omawas, Maydolong, Eastern Samar.
Tingnan nyo, may
Ito po ay napakabilis makita kasi ito po ay along National Highway lang or kahit nasa National Highway po kayo ay makikita niyo po ito.
Wow!
So, ang ganda po dito guys, nakaka-relax as in. And makikita niyo dyan yung sa may stone formation, ang tawag po dyan ng mga taga dito, mas kilala po yan sa tawag na Disneyland.
You wet yourself.
Wow! Yung pagpunta po namin ngayon guys ay low tide. So makikita nyo medyo mababaw lang po. Pero kahit mababaw lang po dyan, nag-i-enjoy po kami dahil sa mga alon at saka sa view sa lahat-lahat po guys. And in fairness guys, wala po kaming suot na tsinelas dyan kasi napaka-smooth ng buhangin.
Oh.
Wala po kayong maapakan na bato. So free, I mean safe. And maliban pa din po doon sa Borongan na may surfing site sila doon. Dito din po, <laughs> dito din po sa Omawas. Napakaganda din. Tingnan nyo guys, makikita nyo naman. My God. And ipakita ko nga pala sa inyo guys. Tingnan mo yung view dito. Talagang napakalawak yan kasi we're facing Pacific Ocean by the way. And tingnan nyo ang sky. Yung sky guys, blue, ay, ang ganda ng weather ngayon. Perfect na perfect. And blue ang sky natin, blue ang dagat. Tingnan nyo guys, wow! Ang ganda! Guys, gusto ko yung mga ganito. Alam mo naman mo, nature lovers, ayan. So, super happy natin pag nakakita tayo ng ganitong mga views. And in fairness guys, maliban po sa magandang view ng dagat dito, yung sky pa na blue, yung dagat na blue, sa other side ay mga green. Tingnan po. Ayan po guys, tingnan nyo yan. Mga puno ng nyog mostly. Ayan, grabe, ang lakas nun ah. Ayan guys, tingnan nyo naman. Wow. Parang naaalon. Oh, wow, wow, wow. Wow. That's very, very wow. Wow. Kahit nabasa-basa ng aking stabilizer, sige, go pa rin.
For the go, for the go, for the go.
Wow! The Little Mermaid is here! That's the Little Mermaid!
The Little Mermaid. The Little Mermaid. My Little Mermaid. My Little Mermaid.
Tingnan niyo ang sikat ng araw.
Look at this. Look at this view.
Napaka-perfect ng panahon.
Yeah.
<laughs> Medyo mas, ayan o, nagsusurf sila guys. O, tingnan nyo oh. Kasi ito po ay surfing site ng Eastern Samar. Meron din po sa Borongan guys. Ayun o. Wow! Doon banda guys, ayan makikita, ipakita ko sa inyo. Doon banda guys, mas malalaki yung waves. So nandun po yung mga nagsusurf. Ayan po, nandun. Wow, ang ganda! Super! That's a very much super! Wow, ang ganda! <laughs> So ayan po guys, tingnan niyo. So ayan po. Oh my God, nakakatuwa as in sobrang ganda dito. Po tayo si D Cafe Vlogs. Yung mga bata dito. Oh. May bata! May bata! Bata dito sa tabi ko. Ayan. Say hi!
Hi.
Miss Kate. So may baon kaming snack. So mag-snack muna tayo. Oh. Baka po guys na itatanong niyo kung may babayaran bang entrance fee dito. Wala po. As in, wala po kahit magkano, kahit piso, wala po kayong babayaran dito. Anyone can come.
Yung buhangin po pala dito guys ay medyo may pagka-green na hindi ko masyado maano. Basta ganyan ang itsura guys or ganyan ang color ng buhangin na pinong-pino. And maganda po guys yung hindi po basa, yung talagang tuyong-tuyong buhangin kasi po parang may mga glitters po siya na kumikinang-kinang. No. Laki nun na. <laughs>
Jewel! Nanunulak. God na.
Medyo lumalaki na guys yung mga waves. <laughs> Aray ko. Nabasa na guys ang aking...
Oh,
Ala! Basa na. Basa na ang cellphone ko. Nag-high tide na po guys, kaya ang tubig ay lumalaki na or medyo lumalaki na po at pati yung mga alon ay medyo lumalaki na din po. Kaya siguro maya-maya uuwi na din po kami.
So makikita niyo man po guys, napakaganda dito. And ganito po pag hapon na dito.
Waterproof ba yan, ante?
Ano
Waterproof ba yan, ante?
What? Ayan, ayan.
Pulo, pulo, pulo.
Ayan, medyo ma...
<laughs>
Isa pa, last na.
Lo! Talagang kumukulog eh. Ba't kaya high tide?
Naka-high tide kasi kanina pagdating natin low tide. So ngayon,
Hindi, paano nagka-high tide? Ano ito? Ay, wait, ate,
<laughs>
I can carry you with the wave.
Kara-karakit.
Oo. No! Hindi na.
So, uuwi na po kami guys kasi malapit na. Oh, tingnan mo guys, ganda doon oh.
Last na lang.
Doon pala na sa part. Ay, ang ganda oh. Doon sa part, sa area na yun guys, ay yung malalaki ang waves. Wow.
Ano ito? Ayan, nag-enjoy ka ba?
Oo.
Sure ka?
Kaso ayoko lang kasi may mga kasama kasi tayo.
Ay, lagi naman may kasama talagang ano. So, nag-enjoy naman po kami and hindi lang nag-enjoy, super enjoy kami.
Hello, look at this. What the?
Ayan, medyo mabuhangin ang aming, may buhangin pa pala ako dito.
Hindi lang medyo.
Ay, hindi lang.
So ayan.
Ayan po guys, ang aming mga paa, punong-puno ng buhangin. Buhangin na kasi dito guys ay, ang buhangin po kasi dito guys ay kulay itim. Pero maganda siya lalo na pag naaanuhan ng araw kasi parang may mga glitters. So, kumikinang-kinang.
<laughs>
Ay,
Hala, ante pati kamay ko. Guys.
gabi na. And may say hi.
Bata batuta.
Hi guys.
I'm going home.
I'm going home. Did you enjoy?
Up.
So, see bye.
You didn't even
Thank you for watching. See you.
Thank you for watching, guys. Bye.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of.